Magandang araw ng Biyernes. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Naka-preposition na ang mga relief goods na ipamamahagi ng Department of Social Welfare and Development para sa mga maapektuhan ng Bagyong Goring. Sa isinumiteng ulat ni Cagayan Valley Regional Director Lucia Alan kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, sinabi nitong nasa kabuang 9,778 na family food packs ang nakahanda sa lalawigan ng Batanes. Ipamamahagi ang mga ito sa mga bayan ng Basco, Itbayat, Ivana, Mahatao, Sabtang, Uyugan at sa Batanes Provincial Capital. May mga nakahanda na ring family food packs para sa mga residente sa baybay ng Isabela tulad ng Divilacan, Maconacon at Palanan. Dagdag pa ni Alan, mahigit 3,000 family food packs ang nakapreposition para sa Calayan Island at may mga inihanda rin para sa Barangay Fuga ng Aparri, Cagayan. Kasalukuyang nakataas ang signal number 1 sa mga lugar na posibleng tamaan ng Bagyong Goring kasama na ang Batanes, ang silangang bahagi ng Babuyan Islands, mainland Cagayan at hilagang silangang bahagi ng Isabela. Pirmado na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang tatlong mahalagang batas na naglalayong pangalagaan ang kapakanan ng mga veteranong sundalo na may kapansanan at palakasin ang sistema ng pagnenegosyo at pangalagaan ang pamanang kultura ng bansa. Sa ilalim ng Republic Act No. 11958 o Act Rationalizing the Disability Pension of Veterans, mabibigyan ng mas mataas na buwanang pensyon ang mga veteranong nagkaroon ng kapansanan habang nagsisilbi sa hanay ng militar. Inaprubahan rin ng Pangulo ang Republic Act No. 11960 o Act Institutionalizing the One Town, One Product Philippines Program. Layunin ng batas na palakasin ang lokal na ekonomiya sa pamamagitan ng kooperasyon ng iba't ibang ahensya tulad ng Department of Trade and Industry, Cooperative Development Authority at Department of Agriculture. Samantala, ang Republic Act No. 11961 naman o Act Strengthening the Conservation and Protection of Philippine Cultural Heritage ay may layong palakasin pa ang pangangalaga at proteksyon sa kultural na yaman ng Pilipinas sa pamamagitan ng cultural mapping at Enhanced Cultural Heritage Education Program. Ayon sa Presidential Communications Office na ipadala na kahapon ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang mga liham na naglalaman ng mga detalye ng tatlong batas na ito kay Senate President Juan Miguel Zubiri at Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Aabot sa 500 milyong pisong halaga ng bigas na nakaimbak sa tatlong bodega ang nakumpiska ng mga otoridad sa isang raid sa Balagtas, Bulacan. Ipinasara ng Bureau of Customs ang tatlong bodega kung saan nakita ang nasa 200 sako ng imported na bigas mula Vietnam, Cambodia at Thailand. Ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, binigyan na nila ng 15 araw ang mga may-ari ng mga bodega para magpakita ng papeles at patunayang hindi hoarded o smuggled ang mga bigas. Napag-alamang ilan sa mga sako ng bigas na nasabat ay 3 buwan nang nakaimbak at nire-repack umano para magmukhang lokal na bigas. Ayon naman kay House Speaker Martin Romualdez na kasama sa raid, mapapababa pa ang presyo ng pagkain sa merkado kung maibebenta ang mga naturang supply. Samantala, mag-iinspeksyon ang Customs sa 20 pang bodega sa Metro Manila at Central Luzon para tuntunin kung may iniimbak ang mga ito na smuggled na bigas. Naging matagumpay ang isinagawang National Technical and Vocational Education and Training Enrollment Day sa Lanao del Norte na naglalayong palakasin ang vocational training at skills enhancement sa bansa. Ang balita mula kay Lou Antonio ng PIA Iligan City.
Aabot sa mahigit 200 individual ang nag-enroll para matuto ng iba't ibang skills sa pamamagitan ng Technical and Vocational Education and Training ng Technical Education and Skills Development Authority sa Lanao del Norte.
Ani nga adlaw, ginaawhag namo ang mga gusto magpa-enroll sa mga qualifications sa TESDA so that pag naanay available na scholarship, priority ang atong mga kaigsuonan nga nakapa-enroll karong adlaw aning National Enrollment Day.
Layunin ng skills training na makapagbigay ng angkop at tamang kasanayan na magagamit para sa paghahanap ng trabaho. Isa lamang si Marcelo Dangkalan na taga Linamon, Lanao del Norte sa mga nag-enroll. Aniya, nais niyang matutunang magmaneho dahil ayon sa kanya, hindi stable ang pangingisda.
Salamat kayo nga naay gi-held ang TESDA diri nga dako kay tabang sa kinabuhi in kaso kung dawaton ta. Ang dako po sa nakatabang sa mga pobre sa bukid.
Ayon sa TESDA, makakatanggap ng notification ang mga enrollees mula sa Regional Training Center o Technical Vocational Schools kapag may mga slot na para sa scholarships. Ilan sa mga partners ng TESDA ang Athene Institute of Training and Assessment Incorporated, St. Cajetan Institute of Technology Incorporated, Picardal Institute of Science and Technology, St. Lawrence Institute of Technology, CRC Global Skills Institute at iba pa. Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa PNA Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.